Yung latest, Yes, our favorite is the Rolls.
Your favorite? Rolls-Royce.
Yes, the Rolls-Royce.
Cullinan.
This is the Cullinan. So, yung Cullinan, SUV siya ng Rolls-Royce. Pero ang kaya lang iupo nito sa likod, tatlo. And kaya ko to
Ang liit lang sa loob.
Malaki-malaki siya kasi parang
For comfort siya eh.
Oo, ibig sabihin malawak yung kikilusan mo.
Malalaki upuan, no?
Malaki.
Yes. Ah, eto, maluwag lang yung likod niya. Parang pang luxury lang talaga. So, ang ano na to, kasi Cullinan siya. Siya yung SUV ng Rolls-Royce. So, eto, yung dumating siya, naka-interior siya ng Hermes Orange.
Wow.
Oo. So, yan yung kulay ng Hermes.
Ganda sa loob, oh.
Tapos may skylight siya sa taas.
Parang may mga stars.
Yes.
Oh my gosh. Parang limo, no? Limo type, no?
Yes. Oo. Tapos ang doors niya pa ganyan. So, pa-open siya pa ganyan din.
So, kaya mo to kinuha dahil
Kasi ito, may payong oh. Natutuwa ako sa payong. Paano ba to?
Tuwa siya sa payong.
Ayan. Pero hindi ko pinagagamit tong payong na to.
Hindi pwedeng gamitin.
Oo, kasi mahal yung payong.
Oo.
Ayan. So, ito yung payong niya.
Ganda na. So, tig-isang payong yan.
Yes, on both sides.
Ayun,
So, yan yung feature niyang Rolls na kaya ako siya nabili kasi tuwa ako sa payong siya.
Tignan natin kung gaano kaluwag. Ayun. Uy, maluwag nga. Laki ng legroom.
Yes.
Very comfortable sa loob. Tapos, meron pa siyang, ano ba to?
Yung table niya. And may TV din siya ganyan. Yan. Yan yung ano nito, features nitong ano, Cullinan.
Magkano naman yung ganyan?
Ha ha ha!
Aha!
<laughs>